May uho. Oh, bula-bula pa.
Magandang araw mga kabis! Ako ulit si Jennelyn Reana. Welcome to my YouTube channel. Sa hindi pa po nakakilala sa akin, nag-share po ako ng mga hobbies ko dito sa YouTube. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay paano gamutin ang sipon ng aso or Shih Tzu. Ang aso ko po ay Shih Tzu. Meron po akong apat na Shih Tzu. Ngayon po, yung isa ko pong Shih Tzu na baby ni Chim Chim ay nagkasipon ng 1 month old pa lang. Ngayon, si-share ko po sa inyo kung paano ko po yun ginamot and ano yung mga sintomas na nakita ko sa kanya during na may sipon siya. Ang mga napansin ko po ay hirap siyang huminga. Hindi siya nakakahinga ng maayos. May tumutulong sipon sa kanyang ilong. Kasi normal naman po talaga sa mga aso ay basa yung ilong. Iba po yung tumutulo. Ayan, ganito po yung itsura niya nung tumutulo yung sipon niya. Parang may halak yung hininga niya. Yung <laughs> ganon. May ganon na tunog akong narinig nung may sipon si Kamkam. Tapos minsan walang ganang kumain. Yun, pag wala nang ganang kumain, abatan na po natin yon kasi baka magtuloy-tuloy sa distemper. Kasi yung distemper po ay maselang sakit ng ating mga aso. Kasi ang distemper po ay may pangmatagalang epekto. Or minsan po ikinamamatay ng ating mga aso ang distemper. Ang distemper po ay yung nakakita na tayo ng pagsisisure or yung parang kumbulusyon or nagkakaroon na sila ng pangmatagalang epilepsy. Kumbaga nagkakaroon na sila ng side effect. May kasabihan po tayo, prevention is better than cure. Kaya dapat abatan natin na hindi magtuloy-tuloy sa distemper yung sipon ng ating mga aso. Dahil i-share ko po yung ano ba yung napansin ko nung nagkasipon yung si Kamkam, yung baby ni Chim Chim. Si Kamkam is 1 month old pa lang, is nagkaroon na siya ng sipon. Nakikitaan ko na po siya na may tumutulong sipon sa kanyang ilong.
May lumalabas na uho. Dali, may lumalabas na uho.
Tinignan ko, sabi ko, baka normal kasi, normal naman talagang basa yung ilong ng aso. Kabahan po tayo kapag tuyo ang ilong ng aso kasi ibig sabihin no, may sakit or dehydrated.
Diba may uho? Oh, bula-bula pa.
Eh, sabi ko, kasi mahilig uminom ng tubig, okay lang. Pero pagkagabi, napapansin ko, nahihirapan siyang matulog, then nahihirapan siyang huminga. Tapos tinignan ko siya, di ba? Yun nga, napansin ko, kala ko yung Shih Tzu is pango na talaga. Si Kamkam is mas pango pa. Ito si Kamkam, ayan o, di ba? Kita nyo po, eto po si Kamkam. Bait niya, no? Oh, naantok na yan eh. <laughs> Ayan, di yan ako. Diba, kita nyo ilong niya, oh. Ayan po si Kakam, oh.
Pangong-pango, di ba? Hindi mo kita. Oh, di ba? Pangong-pango si Kakam. Kaya sabi ko, inisip ko na, baka ano. Kaya napansin na niya. Uy, shush, shush, shush. Tapos sleep, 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 sleep. Baka sobrang pangulang siya, kaya nahihirapan siyang huminga. Or kaya tumutulo yung sipon sa ilong niya. Kaya hindi ko muna pinansin kasi, pero inoobserbahan ko na. Kaso lang yun lang napansin ko kay Kamkam is hindi siya nakakatulog ng maayos. Tapos nariringgan ko na talaga siya ng halak.
Galaw mo?
Para makikita
Hindi na.
May tunog yung hininga niya.
yung ano, sipon na.
May tunog. Tapos minsan parang may nahihirapan siyang huminga. Parang ganon. Kaya ang ginawa ko, in-isolate ko siya sa magkakapatid. Tapos, pinausukan ko siya ng mainit na tubig na may asin. Ang pagpapausok po nun is bagong kulong tubig talaga para mag-evaporate yung asin na natunaw sa tubig. Tapos itatapat nyo po yung aso doon sa yung ilong niya. Pero siyempre tansyahin natin na hindi sila mapapasok kasi maglilikot yan pag napaso. Tapos umokay naman siya na wala yung parang bara sa kanyang paghinga, umokay. Pero yun na, sumunod na araw naman, bumalik na naman. Then nahawa na po yung isa niyang kapatid. Nasinipon na rin. Sabi ko, ano na to, kampi-kampihan na. Kumbaga nagkahawaan na yung mga Shih Tzu. Kaya ginawa ko, pinainom ko sila ng ginger powder na tinunaw sa mainit na tubig. Then, pinatakan ko ng 5 drops ng kalamansi. Then, nilagyan ko ng konting asukal. Para hindi naman nila ayawan kasi ano eh, baby pa naman sila. Tapos pinainom ko, ang pagpapainom ko noon is 3 times a day. Dahil nung panahon na yun is 1 month old mahigit, 3 times a day, 0.5. Sinisiringe ko. So, umokay naman. Umokay si ano, yung kapatid niya si Bali. Pero siya hindi siya umokay. Kaya sabi ko, baka sa ano, baka sa, dahil pangunga yung ilong niya, baka nasusubsob yung ilong niya sa kinain. Saan na? Kam-kam! Kam, halika dali! Treats! Saan si Kam-kam? Halika dali, treats! Halika dali, treats! Halika dali, magti-treats tayo. Ito. Ayan. Ayan, di ba? Nung pinainom ko sila ng may ginger powder, kalamansi at may asukal, umokay yung kapatid niya si Bali, pero siya hindi. Kaya sabi ko, bakit hindi? Sabi ko, bakit siya hindi? Sa kanya pabalik-balik. Kaya sabi ko, baka naman, ayun o, katun niya, no? Kita niyo po, yung ilong niya, tingnan mo. <laughs> Ayan o, kita niyo, yung ilong niya. Halos wala na ngang nakaangat na ilong, di ba? Tingnan mo, grabe sa pagkapango, di ba? Yan. Oh. Oh, real.
Ngayon sabi ko, baka naman ano, naisusubsob niya yung ilong niya sa pagkainanan. Kaya ginawa ko, pinalitan ko yung bowl niya ng plato para hindi sumusubsob yung kanyang, ayun o, kanyang ilong sa ano, pagkain. Sabi ko, pinalitan ko. Ngayon yung pinalitan ko, umokay naman. Nawala yung kanyang sipon. Pero yung parang pabalik-balik yung sipon, pabalik-balik siya. Kaya ang ginawa ko, pinainom ko na po siya ng Broncure. Okay lang naman yung unang mga ginawa ko kasi ano lang naman yung herbal medicine lang yon. Kumbaga wala naman yung masamang side effects sa aso. Kumbaga ginagawa ko kasi muna, yung first aid ko is herbal. Pag nakuha sa herbal medicine, siyempre salamat kasi nakuha sa herbal medicine eh. Kasi yung mga herbal medicine naman po is wala naman po yan side effect sa atin at sa ating mga aso. Talagang natural lang po siya. Kasi may talagang gano'n, may nakukuha talaga sa herbal medicine. Ngayon, pag hindi naman nakuha sa herbal medicine, doon na tayo pupunta sa gamot. Itong gamot is nabibili po ito sa Shopee, then sa mga pet shop. Itong gamot na to is gamot na to ni Chami nung baby din siya kasi si Chami tsaka si Kamkam halos pareho ng itsura. Kaso mas pangulang talaga tong si Kamkam. Ito ang gamot ni Chami. Yung pinainom ko na po siya. That time kasi is 1 month mahigit lang si Kamkam. Ang pagpapainom nito is pag small breed, 3 ml. Pag medium breed, 4 ml. Pag large breed, 5 ml. 2 times a day. Then pwede rin itong painom sa mga pusa. Pag pusa naman is 2 ml. Pag ibon, ihalo natin siya sa 100 ml na tubig. Tapos lagyan natin yun ng 5 ml. Na ganito. Pag rabbit naman, 1.5 ml. Ibinibigay po to is 2 times a day. Eh dahil baby pa si Kakam that time, ang kilo niya is 1 kilo. Ang binibigay ko po sa kanya is 1 ml 2 times a day.
Ito ang common na timbang ng small breed or Shih Tzu.
Nung pinainom ko si Kamkam, ayun na, umokay na po siya. Then paiinumin mo po siya ng 5 to 7 days. Pag nakuha ng 5 days, pwede nyo na pong ihinto. Kumbaga, pag gumaling siya ng 5 days, pwede nyo na ihinto yung pagpapainom. Pero pag hindi pa po siya umokay sa 5 days, pwede mo po siyang painumin hanggang 7 days. Pag umokay na po siya ng 7 days, okay na po natin pahinto ang pagpapainom. Pero pag hindi pa po umokay sa 7 days, pwede po natin continue ng 14 days. Maximum na po yung 14 days. Kasi once na hindi nakuha yun sa within 14 days na pagpapainom nyo po ng Broncure, ibig sabihin hindi lang po sipon yung sakit ng ating aso. Kumbaga hindi lang siyang ordinaryong sipon. Ibig sabihin may kaakibat na pong ibang sakit. Lalo na pag sinabayan ng pagwawalang ganang kumain at pagiging matamlay. Kasi that time naman si Cam-cam ay malakas naman. Kaso lang ang nangyari lang is nahihirapan siyang matulog sa gabi. Kaya ang nangyari, ginagawa ko kay Cam-cam is pinaiinom ko si Cam-cam ng umaga sa gabi para kalmado yung tulog niya. Pag ano na nangyari is hindi natin nakuha sa 14 days na pagpapainom ng Broncure, is itakbo na po natin sa vet clinic or vet doctor kasi baka may iba pa po siyang sakit. Kasi po lahat po na isinishare ko ay base lang po sa experience ko bilang nunay ng aking mga Shih Tzu. Kasi hindi naman po ako ekspertong veterinaryo, isa lang po akong nagbabahagi ng aking experience sa pag-aalaga ng mga aso. Tsaka yun nga, warning po, kapag may sakit, lalo na mga baby pa, yung ating mga aso, kahit isa lang niyang magkasakit, ito yung napansin ko, mapasipon yan, nagtataiyan o nagsusukayan, kahit anong sakit, lalo na mga babies pa sila, i-isolate. Kasi talaga na-experience ko yan sa aking mga, nung sa mga anak ni Chim Chim, is apat yung anak ni Chim Chim. Once na nagkasakit ang isa, nagkakampi-kampihan yan. Yung tawag ko nga, ano ba yan? Nagkakampi-kampihan. Kumbaga pag nagsuka yung isa, magsusuka sila lahat. Pag sinipon yung isa, nagsipon na silang lahat. Kaya dapat once na nakakita na po kayo isang nagsisipon, i-isolate nyo po. Kaya tingnan nyo po, magkakahiwalay yung mga kulungan nila. Kasi, ito may divider yan, oh. Nilalagyan niya ng divider. Yan, oh. Tapos, pag may sakit, ang gagawin ko, lalagyan ko ng divider, lalagyan to ng cover. Ganyan. Sa mga puppies, kasi nagkakampi-kampihan talaga sila, nagkakampi-kampihan. Pero syempre, kung malaki yung bahay nyo, mas maganda ihiwalay nyo na, iibang kwarto nyo na. Iibang kwarto nyo, ibang lugar nyo na kasi naghahawa-hawaan po ang mga baby puppies. <laughs> Baby na, puppies pa. Ganon, naghahawaan sila. Kasi ano yun sila, yung isa kasi pag may sakit yung isa, syempre mananahimik. Yung isa kasi mangungulit yan, kahit may sakit yung isa, aano-anuhin nila, haharot-harutin.
Kaya dapat i-isolate kasi una, makakatulong din na makapahinga. Pangalawa, hindi mahahawa yung mga walang sakit. Ganun po, isolate talaga. Yan yung may ibibigay kong tip sa inyo. Yung nagugulat na lang na bakit 7 puppies ng aso nila is namatay lahat sabay-sabay. Kasi ganun nga yun, mabilis silang magkahawa-hawaan. Then, pataasin ang immune system ng ating mga aso. Bigyan sila ng ascorbic acid with zinc. Napakaganda po yun, is nakaka-boost po yun ng immune system nila. Ayan po, sana po nagustuhan nyo po ang na-share namin sa araw na ito. Kung nagustuhan nyo po, paki-like, share, subscribe, and hit na rin ang notification bell para lagi kayong update sa aking mga video. Happy parenting! Sabi mo, hi, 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 hindi po ako makuyep. Yan.